Kusang loob na nagsuko sa himpilan ng pulisya sa bayan ng Rizal ng kaniyang iniingatang baril ang isang negosyante nitong ikadalawamput siyam ng Nobyembre twenty twenty-four. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director NEPPO, ganap na alas singko diyes ng hapon nang dumulog sa kanilang himpilan ang isang Romulo López y Silvestre, pitumpu't apat na taong gulang, may asawa at residente ng Barangay Santa Monica sa bayan ng Rizal at kusang loob nitong isinuko ang isang kalibre nine millimeter pistol, Glock na may serial number na B B M five four four. Ang pagsukong ito ng nasabing armas ay base na din sa implementation ng Revitalized Oplan Katok Program ng P N P na kung saan ang lahat ng loose firearms ay dapat na i-turn over sa mga otoridad. Nasa kostudiya ngayon ng nasabing istasyon ang nasabing baril para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.